Mo-usa ka tuig na karon human gi pasangil sa usa ka ero nga ginganlan og spike ug sa lain upat ka maero nga nakapatay sa ilang amo. Atong pangmustahon ang maong mga ero. Sa detalye, ano report ni February Dumab. Kay nimdum pa ba kamo sa mga ero nga ginganlan og spike and friends? Human nga nag-viral sila online sa niaging tuig, human gipasangilan nga mo inipaak paak ug mo'y hinungdan sa pagkamatay sa si ilang 63 anyos nga among si George Mayol. Napalga na patay ang lawas ni Mayol nga naana sa state of decomposition, Setyembre 28 sa niaging tuig, sud sa pansayan. Di nagisi-gisi ang gisulob di hinungdan nga gipaak gi gipaakini. Ug nabili na lang sa bakanting luna ang lima ka mga ero nga sila si Spike and Friends. Apan nasuta ang natural death ready ay ang hinungdan sa kamatayo ni Mayol. Gahapon, si Spike Uban sa bagong nag-atiman kanila nga si Alexa Ina, ang niduaw sa lubnganan ni Mayol. I promise naman dyan ko na before pa man, itong pagkuhan na nila na nakingon ko na mukuhan bisit muk niya ni sa iyang mukuhan. Ito, ito na ko si Spike. <laughs> Nidakong maayo ni Bugat, listen ba Before, ka pa na ako siya, pero karoon mo nagdilik na. Bistod na kayo, need na na ako. Yaya niya kada lalaki na liyayo para maka... Si Spy kog laing upat ka mga iro ang gipiman ni Alexa sa barangay Kan Asuhan sa Karkar City. Diin lingaw sila sa pagpangaligo sa sapa, dungan nga pagkaon og pakigdula sa ubang mga iro. Apan matud pa wa mahitabo nga nakapaaki ni og tao. Nay uban na, nang, na, na mo ng mga hadlok, pero para na ako, di man tinuod. So, di dyan mo to oh, na naadyo iro na mo unay. Pagpakita lang kining nga sakto ang panultihon, nga ang mga iro, man's best friend. O ni Godfrey Rillian, Family Dumabok. Balitang Bisdak